Ayan po, at isa pong mapagpalang pagbati sa lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Magandang araw, magandang gabi, magandang hating gabi sa inyong lahat saan man po kayo sulok naroroon ng ating daigdig. At sana rin po ay wala po kayong problema sa buhay at bagkos ay swinerte na po kayo sa buhay. Dahil yun naman po ang aking ipinagdarasal lagi sa ating Poong Maykapal na sana ibigay na po sa inyo ang swerte. Ayan po at babalikan lamang po natin yung kaunting kaganapan ngayong araw na ito. At ayon sa aking pulang bayawak, aba ay <laughs> ang dami-dami na palang nakapormang kakandidato eh ngayon 2025. Ala, ay nandiyan na yung mga lumang mukha na inaamag na yung mga mukha ay kakandidato pa raw. Aba, ay wala nang kahihiyan itong mga animal na are eh. Oh, ay nandiyan na naman po, porma na naman itong si Gordon eh. Ay ito si Gordon eh, kala mo eh mukhang panto. Aba, ay nananakmal ng kalabaw are eh. Ay pakaingat kayo dyan. At wag na ninyong ibubuto yan. Lahat ng aking sinasabi sa inyo, ay di kayo kailangan niyong paniwalaan. At ito namang aking sinasabi, are, kun eh, base sa aking obserbasyon dito sa mga politikong mga matatanda na napauli-uli sa Senado at saka sa Kongreso, na ito na may wala namang mga ginawa eh. Aba, ay pinapasahod dito ng ating bayan, pinapasahod ng ating mamamayan. Aba, hindi pa makontento sa pasahod eh. Ala, ay magnanakaw pa, ay saan ka pa? Ala, ano ba namang kakapalan ng mga pagmumukha aring mga are? At iyang kwan eh, ay yung mga listahan eh, naglipa na naman. Oh, kagaya na nga lang itong si Kwan, si Lacson, aba, ay kakandidato na naman daw. Samantalang yan ang nagpanukala at gumawa ng concurrent resolution number 10 na kung saan ay hindi na kailangan daw ng resibo diyan sa lahat ng mga ginagastos nila, bagkos ay certification na laang. Abay, kagaling na rin nga. Sige. Kunwari, dating senador na re, aba ay pag inyo pong ibinuto are, ay talaga ng mga, ay para na kayo nagpakamatay. Di ba? Are ating pag-uusapan.
Diga kahapon, ay sa sobrang inis ko, ay ako'y nakapagbitaw ng salita na kwan eh, na ako'y kakandidato na rin sa 2028 ng presidente. Abay, kahit na nakakapangilabot, ay aking nabanggit sa sobrang asar ko dito sa mga politikong mga kawatang are. Kaya ako'y nakapagbanggit na ganoon. Aba, ay di guys sinasabi ko sa inyo, iparamdam nyo sa akin. Ha? I-subscribe nyo itong channel ko. At siyempre, pag ito'y marami ng subscriber, aba, ikampante tayong tatakbo bilang presidente. Pero, ang aking sinasabi sa inyo, mga kababayan, ay hindi naman ako magpipresidente ng 6 na taon. Ang gusto ko lang dito ay magpresidente lang ng isang buwan. Kaya ngayon, mga kababayan, ay ilalatag ko ang aking final plataforma. <laughs> Yeah. Inyong pakinggan mabuti. At kapag ka inyong narinig na itong aking plataforma sa 2028, kung sakasakaling ako'y tatakbong presidente, aba, ay alam nyo na yung aking plataforma. At nang hindi na kayo naghahanap sa akin, hindi na kayo magtatanong sa akin kung ano pang mga plataforma ang gagawin ko. Ari na, ilalatag ko na aking mga plataforma kung sakasakali na ako'y manalo at kung sakasakali i-subscribe ninyo itong channel ko at ito'y dumami tayo para sa ganon ay maging kampante tayo maipanalo ang laban bilang presidente sa 2028. Abay, di ka ganda. Ah, di ka? Oh, are, inyong pakinggan itong aking plataforma. Number 1. Once na ako ay nakaupo bilang inyong presidente, sinabi ko na yan. Ay, are, seryoso ako eh. Oh, unang-una. Sige, siseryosohin na natin. Siyempre, hindi muna natin ito huhulihin at ipakain sa buaya or either litsonin ng buhay. Number 1, ganito ang ating gagawin. Hulihin natin ng mga yan, alam naman natin kung sino yung mga kawatan, di ba? Oh. Tapos, bawiin natin yung mga kondominium, mansyon, yung mga ninakaw nila, wala tayong ititira sa kanila. Okay? Bawiin natin lahat yan, yung lahat ng mga savings nila, ultimong kutsara nila, babawiin. Yan ang number 1 na plataforma ko.
Ngayon, saan mapupunta yung ating pagbibilhan itong mga mansyon nila or condominium nila o ano pa man? Natural. Dito naman ay paulit-ulit yung naririnig sa akin. Ito ang ating mga mahihirap, diyan ako nakakonsentrate. Okay? Lahat ng mababawi natin dito sa mga animal at mga kawatan ng mga politiko, lahat yan, mapupunta lahat dito sa ating mga kababayang mahihirap. Ayan. So, yan ang unang-una nating plataforma. Pangalawa, pagkatapos natin mabawi iyan, ultimong kutsara, or either kung possible na pati mga brief nila, ay ating bawiin din yan para sa ganon, maglalakad sila sa kalsada na nagwawalwalan yung mga bayag nila. Oh, yan. Bawiin natin lahat yan. Ngayon, pagkatapos nating mabawi lahat yan, yun ay sinasabi ko, hindi pala ako dito magpapagawa ng yung giant na litsunan. Diyan sa Luneta, tayo gagawa. Ako gagawa, magpapagawa ako diyan. Diyan sa Luneta mismo ng litsunan. Yung giant litsunan. At walang problema sa uling dahil bago pa lang maghalalan ay magpapa-stock na ako rito ng kung ilang budiga ng mga uling para maganda yung paglilitson natin dito sa mga kawatan ng mga politiko. Ayan, seryoso ako dito. Sa Luneta, sabay-sabay natin tuhugin yung mga kawatan ng mga politikong ito at litsonin natin ng buhay. Buhay yan. Hindi pala tayo, kami lang. Unang-una dyan, palalabasin ko na, sabihin ko na, orderan ko na si Bantag na lumabas na. Dahil yan ang gagawin kong hepe or chief executive na siya ang mag-manage ng paglilitson dito sa mga kawatan na mga animal na mga politikong ito, maging yang mga tao dyan sa gobyerno na yan, na kung sino-sino mga kawatan na yan, yan ang ating lilitsonin. At gawin natin si General Bantag na siya ang mag-manage lahat yan ng mga lilitsonin na yan. Oh. Tapos, tawagin ko na rin si Maharlika at ang sasabihin ko, ang magiging papel naman ni Maharlika, lahat ng mga nalalaman niya Lahat ng mga information na ibinubunyag niya na galing sa kanyang puting ahas, ay lahat yan ay ating lilikumin. Okay. Kaya kailangan natin si Maharlika dito na para siya ang naman ang magsabi dito kay General Bantag na itong si ganito, itong si ganon ay isa ring kawatan ito, kaya marapat lamang na ito ay mapasali na lilitsunin. Ayan. Yan yung number 2 na plataforma ko. Pangatlo, ha? Lahat ng mga tutulog-tulog na mga ahensya ng gobyerno, mag-hire ako ng hahambalos dito sa mga animal na tutulog na tulog na ito na walang ginawa kundi ang makapagkismisan, walang ginawa kundi paikot-ikot sa kanilang opisina, yung mga kababayan natin na humihingi ng serbisyo sa kanila ay pabalik-balikin nila. Yan ang pangatlo. At kung kinakailangan na itong mga ito ay <coughs> ikulong, at kung halimbawa't mabigat na ang mga complaint o marami nang nagrereklamo sa mga ito, ipakain na rin natin sa buhaya. Oh. Ngayon, basta ang main na gagawin ko rito, gagawin ko lang ito ng isang buwan. Lahat ng mga kawatan, mapapolitiko man o nandyan sa gobyerno, litsunin na natin lahat yan. At sisiguraduhin ko, abay nakatawa itong si General Bantag kung yan ang gagawin kong hipe na tagalitson nitong mga kawatang ito. Lalo na yan dyan sa, <laughs> alam nyo na kung sino pa, pero mamamatay na yung kanyang kwan eh. Mamamatay na yung kanyang dapat litsonin. <laughs> Oh, actually isang buwan lang naman. Dahil hindi ko kailangan ang magtagal, dahil sinasabi ko sa inyo ulit-ulit na kahit kailan ay hindi ko inisip na pasukin ang politika. Kaya naman nakapagsabi ako ng ganon, na papasukin ko na rin yan sa 2028, pero dapat presidente na. At para malitson ko lahat itong mga kawatang mga politiko at mga tao dito sa gobyerno. Ngayon, ang tanong ko sa inyo, pagka ginawa ko ba yon, mayroon pa kayang magnanakaw?
Kapag ka tinudas ko lahat itong mga ito, aba, palagay ko naman, ay hindi pa, ni sa panaginip, ayaw nilang mapanaginipan na magnanakaw itong mga ito. Sigurado ako. At kaya ko papasukin, kung sakasakali, dahil wala ako nakikita na mababago ang buhay nitong mga mahihirap kong kababayan, bagkos ito ay lalong lulubog sa kahirapan dahil dito sa mga kawatan na mga nasa gobyernong ito, lalo't na't nagsisipagbalikan itong mga kawatan na mga politikong ito na pauli-uli na lang dyan sa Senado at sa Kongreso, pauli-uli din ang kanilang pagnanakaw sa kaban ng bayan. Oh, ayan lang ang gusto ko rito. Kaya sinasabi ko rito isang buwan lang. Maniwala kayo sa akin, kung si President Duterte noon, nagbitaw siya ng 6 months, makukuha na, matatanggal na niya yung droga. 6 months ang binitawan niya. Pero nung bandang huli, na-realize niya na ganun daw pala katalamak ang problema ng droga. Kaya hindi rin niya nagawa in 6 months time hanggang sa pagkatapos ng termino niya. Ako hindi. Hindi ko tatapusin ang termino ko kung sakali. Sabi ko nga sa inyo, isang buwan lang. Lahat ng ibinubulgar ni Maharlika, mapa government official, mapa politiko na yan, antimano. Lalambatin na agad yan. No. Bakit? Diyan pa lang sa kwan eh. Sa pag, ito, yung tawag dito, yung inauguration pa lang eh. Imbitado na lahat yan, siyempre, lahat yan, a-attend yan, mga politiko na yan, mga mayor na yan, congressman, senador na yan, a-attend lahat yan eh. Dito ako ngayon sa, ano to? Sa Philippine Arena, gagawin yung inauguration. Para ibig sabihin, silyado. Okay. Kapag ka nakapasok na ito lahat ito, ang iniisip nila, mag-i-speech ako. Pero ang i-speech ko dito ngayon, oh, sabihin ko ngayon doon sa aking mga kapulisan or kasundaluhan, isara na yung gate, lahat ng gate ng Philippine Arena ay isara na yan.
Okay. Isasara na ng mga sundalo yan. Since na nandito na lahat, yung mga politikong kawatan, mga taong gobyernong kawatan, huwag nyo nang pauuwiin ito. At nakaabang na rin dyan yung truck na ipapagawa ko, nakapila na dyan yung mga truck na ipapagawa ko na yun para pangbaboy na truck. Doon isisiksik lahat yan. Dadalhin ngayon sa Luneta. Pagdating sa Luneta, totohogin ang buhay yan ni Bantag. Ayan, sisimulan na ang paglilitson sa kanila. Aywan ko lang kung mayroon pang magnanakaw sa kaban ng bayan. Maniwala kayo sa akin. Ito, gagawin ko ito dahil sa sobrang buwisit ko na na wala nang ginawa itong mga animal na ito, kundi lalong pahirapan itong mga kababayan ko. O, ayan. Pero, ang tanong, magagawa ba ninyo na ipakalat itong videong ito para sa ganon ay ma-convince ninyo na mag-subscribe dito sa channel ko? At ito ngayon mismo ang videong ito, thumbs up, thumbs up na po. Thumbs up, thumbs up, or like, like. O, pindutin nyo na like para maraming mararating na mga tao ito. O. Ngayon, pag nakita ko na na marami na tayong subscribers at alam ko na, pwede na nating ipanalo ang laban, that is the time that I will file my candidacy. O, yan. Diba? Yan lang. Wala na akong ibang kwan dito. Wala na akong ibang plataforma rito dahil ang magtutuloy niyan ng pag-unlad ng ating bansa ay yung Vice President ko na. Kasi ako naman talaga isang buwan lang. So, sa Vice President ko na ibibigay ang lahat ng pamamahala dahil siya na ang magpapalit sa akin bilang presidente, siya na ang mag-aayos ng kabuhayan nitong ating mga kababayan. Ayan. At siyempre itong ating bayan. Ngayon, ay kapag ka corrupt din itong Vice President ko halimbawa, abay babalikan ko. Tapos siya rin ang lilitsunin natin dyan sa Luneta. Babantayan natin. Babantayan ko. At babalikan ko yan kahit na bumaba na ako sa pwesto. Oh. Yan yung gusto kong gawin. Sinisigurado ko kahit na sinong ilagay ninyo dyan, walang pwedeng magbigay ng plataforma na ganito. Kahit sino, wala kayong makikita nga kakandidatong presidente na ganito ang plataforma. Kung sakali ako lang ang nag-iisang nagbigay sa inyo ng plataforma na uunahin kong gawin yan, yung paglilitson sa mga animal na mga kawatan na ito.
Wala. At habang sila ang ilalagay niyo sa pwesto, sisiguraduhin ko, makukurap din yan. Siyempre, nandiyan ang pera eh. Yung ba na ba nga ko na yan eh. Kaya nga ayaw kong pasukin ang politika. Dahil nga ayaw kong mademonyuhan, ayaw kong sapian ng demonyo na kagaya nitong mga politikong ito ng mga demonyo na walang ibang ginawa kaya kundi magnakaw. Tingnan mo, bilyon-bilyon ang pinag-uusapan. Oh. Akala ko nga, bagay, wala pa namang confirmation dito sa kay Penguin na ito. Pero ang may nagsabi lang sa akin na talagang kumpirmado daw na parang natanggalan na yata ng tornilyo sa ulo kaya naghuhuli na ng langaw. Oh. So, pero tuloy pa rin yung pagpapapirma nitong mga kanya, itong mga taga-sunod niya na mga congressman na mga langaw na ito. Tingnan mo si Erwin Tulfo, nakita niyo ba yung interview? Wala daw kinalaman si Romualdez dyan sa mga papirma-pirma na yan. Gonggong din ito si Erwin Tulfo na ito, gago. <clears throat> Si Raulo din. Ay, sino magpapapirma? Wala naman demonyo. Ha? Alam nga namang pupunta, nabuhay si Lucifer, tapos siya ang magpapapirma. Gonggong din talaga itong gagong to. Si Raulo rin eh. Bagay, ito yung mga kwan eh. Sa totoo lang, ito yung mga idol ko eh, sa totoo lang. Pero kung ganito naman, pagtatakpan nila yung isang demonyo na Diyos nila dyan sa Kongreso, ay putang na nyo. Hayop kayo. Hindi ako umiidolo sa mga kwan, sa mga konsentidor at magtatakip doon sa mali na nga, tatakpan mo pa. Buisit ka. Isa ka rin. Palibasa marami ka rin babae. Kaya iyan, pinagtatakpan mo si Romualdez na ito na yung kung sino yung nakursunadahan niya dyan sa Kongreso, ginagawa niyang babae niya. Buisit talaga itong mga animal na ito. Ito yung mga dapat na nililitson. Kung ganito ang mga tao, ganito ang mga politiko, wala. Kahit kailan, hindi aahon itong ating bansa sa kagutuman, kahirapan, at sa lahat ng mga karumal-dumal, hindi na tayo makakaahon. Yan ang masasabi ko. Anyway, mabalik tayo dun sa mga listahan.
Ang dami. Ano yung mga gustong bumalik na naman ngayon 2025. At hindi ko lang nadala rito yung aking listahan, pakita ko sana sa inyo. Pero isa na dyan si Gordon. Isa na dyan si ano to, si Lacson. At yung mga kwan pa, si Tito Sotto. Ah, wag na. Tama na. Sabi ko nga sa inyo, hindi baling bago, at least yung bago na papasok diyan, abay mangangapa pa yan kung paano magnakaw. At that time, na natuto na siyang magnakaw, yun din yung time na huwag na rin yung iboto. Oh. Ganun lang yun. Kasi ito, ibuboto nyo na naman yung mga kanya, nakakatakot yan. Oh, eh di ba't ito si Gordon, ano nangyari doon sa 85 million na di umano? At talaga namang lumabas yan na yung 85 million sa Red Cross na kinulimbat din ito. Aywan ko itong si Risa Hontiveros kung re-electionist ito ngayon 2025. Kung re-electionist yan, aba, at ibinoto ninyo yan, masasabi ko na lahat na lang yata ng Pilipino ay may saltik na. <laughs> Oh, pag ibinoto nyo pa yan, iisipin ko na lang. Bahala na kayo sa buhay ninyo. Dahil ang sasabihin ko na lang sa sarili ko, wala na akong magagawa doon kahit anong paalala sa inyo at hindi nyo pa sinunod yung paalalang yon. Aba, ay may mga saltik na kayong lahat. Ay baka magsama-sama na kayo nitong si Penguin na ito, napagala-gala dyan sa flyover at naghuhuli ng langaw. O, ayan. Yun lang masasabi ko dyan. Kaya nga importante mga kababayan, ala, ay iboto, ay i-subscribe nyo na rin aking channel nang nalalaman nyo yung mga pinagsasabi ko rito. At ako naman ay matanda na eh. Kaya ko alam yung sinasabi ko ay dahil nga sa matanda na ako, alam ko na yung mga pasikot-sikot ng mga pang-ooto ng mga politician na yan. Kaya sinasabi ko sa inyo, ito ay base sa aking eksperyensya. Ala, ito ba namang 175 years old na ito? Oh, ayaw niyo pang paniwalaan, ay abay, may something na sa inyo. <laughs> Ay, oh, di ka? Te? Tapos, ito si Toto, Causing mag-kandidato raw ng senador. Oh, ay sus, Mario, ito si Toto Causing. Oh, isa pa nga bugok yan. Oh, di nga kung di bugok itong si Toto Causing.
Titingnan nyo yan na na-disbar. Oh, tapos, kakandidato siyang senador, tapos iboto nyo, abay may pare-parehas na kayo, may mga saltek. Tapos, ang iya ulo na kalbo. Pag nagsenador yan, di sasabog silang dalawa ni Bato de la Rosa dyan, kay ulo ni Bato de la Rosa, makintab din. Oh, ay pag nagsalubong yan, baka sumabog yan. Oh, ay, mga yawa ay. Yan na nangyari. Kaya magpakwan lang yan. Isa rin mga awat yan dyan sa Senado. Magdagdag pa kayo ng mga kawatan dyan. Mga kawatan na nga yung mga nandyan. Tapos dagdagan nyo pa ng mga isa pang kawatan. Abo! Yawa. Hindi na, oy. Oh. Ala. Aring sikwan eh. Itong mga kwan. Itong mga congressman ni Romualdez. Abay, talaga naman nagpapakamatay eh. Tuloy-tuloy ang pagpapapirma. Ala! Oh. Ano, talagang ang kwan eh, talagang ang kapangyarihan ng pira ay talaga namang <laughs> kwan eh, makikita mo yung talagang pagsipa ng pira, pagkangalang pira. Kasi nga itong mga ito ay walang kabusugan itong mga are. At kaya naman ang dasal ko rito ay maimpatso na sana mga putang ina at anang magkandamatay na. Ala, oh, walang kabusugan. Ay akalain mo naman pala, tig 20 million pala mga bawat congressman. Aba naman. Oh, ay saan ka pa? Ay magpapakamatay ka nga magpapirma. At tingnan mo nga rin nga ex ko dyan sa kongreso, na aring si Megs. Aba, ay walang tigil eh. O kaya ako nga, di ba sinasabi ko lagi din eh, sa aking mga vlog, na kaya ko break yan eh, talaga na mga napakabobo eh. Ala, eh bakit naman ako mag-girlfriend ng bobo? Ay di, pati magiging anak namin, bobo, ay di bobo na kami lahat. Ay di kayo lagi ko sinasabi yan. Oh, ay bahala na lang kayo kung kayo kwan eh, kung kayo makikinig dito sa aking sinasabi. Abay, palagay ko naman ay inyo akong pakikinggan dahil ito 175 years old na, aba, ay gwapo pa rin. <laughs> Ala, oh. Ayan po at muli po ang aking pasasalamat doon sa lahat ng mga bago nag-subscribe, doon sa nananatiling tumatangkilik ng channel ko. Maraming maraming salamat po sa inyo. At sana po ay pagpalain nawa na kayo ng ating Panginoon at ibigay na po sana sa inyo ang swerte na aking ipinagdarasal. Maraming maraming salamat po at ingat po kayo lagi. Salamat po.